Yo! Ayan o, good morning sa inyong lahat mga busing, no? Ayan, welcome to my second vlog. <laughs> Ayan. So dito tayo ngayon sa taas, no, sa cross ni Papa Jesus, no? Sa replika ng cross ni Papa Jesus. Ayan. Oh, yung tagabantay niya oh, dito. Nandyan yan parati, no? Bubuyog. Diyan yan talaga yung pwesto niya araw-araw. Kahit na kung ano, yan oh. Lumipad man ng malayo, yan dyan talaga yan babalik sa pwesto na yan. Yan, dito sa harap mismo ng replika. Yan. Inday Joy, andyan na, paakyat na. Antayin natin. <laughs> Uy, ganda no. Kaso may mga kwan eh, malinis na to. Yan, so good morning sa inyong lahat mga busing. Welcome to my second vlog. At kukuha ulit tayo ng panibagong video para hindi masyadong humaba yung unang vlog natin nung pagdating natin dito. Nag-ikot pa kami, tapos nag-akyat, nag-akyat dito, no? Kaya't medyo baka humaba, kaya't gumawa na lang ako ng panibago. Yan. So dudugtungan ko na lang mamaya kunti mga busing ah. Antayin ko lang sila Inday Joy. Wala pa sila. Baba muna tayo. Bababa, bababa. Bababa, ba, ba. Huh, sabi, pagod. <laughs> Pawisan ako eh. Tignan natin kung saan na sila banda. Oh. Hindi pa natunaw yung kwan ko eh. Diba oh, may hamog pa yung doon banda oh. Yan. Hindi masyadong makita oh. Napaka kwan niya. May hamog kasi. Sige, tara na. Naka 2.7K. Sandali po. Yan. Tara, baba tayo. Ay, sakit ng tuhod ko ah. Yeah. Ikaw nga, unahin ko yung masakit. <laughs> Huh. Saan ka na banda? Shortcut. Dito maganda rin na ano, yung isang buong bato, lime. Yan. Ganyan po yung bato dito, kaya't matatamis yung mga bunga niya, mga bunga ng mga kuan, anagas oh, makati yan. Ito anagas to eh. <laughs> Yung dagta niyan yung napakakati. Ha.
Whew. Ganda ng trail natin dito, no? <laughs> Trail sa bundok. <coughs> Yan na yung daan, no? Yan. Na tinatahak natin parati. Maglakad-lakad. Oh. Yung tiyan ko na dahil sa kape nagsisino. <laughs> May kwan dito. May suso bundok. Ito, may dinaanan ng suso bundok ko yan, oh. Kita nyo ba yan yung kumikinang? Yan. Huh. Suso bundok yan. Hi, good morning. Huh, pabalas ulit. <laughs> Huh. Si tatay yung nakaraan nung nakaraan na may weight siya. Ay. Oh. Wala na, bumaba siguro si Inday Joy. Bumalik sa baba. Ayan. Ah. Uy. Good morning. <laughs> Pabalas. Ayan. Tara. Balik sa baba, balik. Wala na si Inday Joy. Bumalik siguro sa baba yun. Hindi na marinig yung kanya eh. Yung lagatik-lagatik niya <laughs> ng gulong. Ah. <coughs> Oh. Sakit sa tuhod eh. Pagpababa talaga ay masakit sa tuhod. Yan. Yung mga ano yung lumalagatik-lagatik dun sa baba. Ah, sa pamamahay na yan siguro dyan. Sa likod na tayo banday. Ah, sa harap pala, sa harap. Kalsada na po yan dyan eh, mga pamamahay. Wala na si Inday Joy oh. Huh. Doon na siya sa baba. <coughs> Huh. <coughs> Andun na siya sa ibaba. Ayan. Oh. No, sila kuya doon, no, nakaupo. <laughs> Andun na siya sa sasakyan. <laughs> Yan, lapit na tayo sa baba. Akala nyo mababa lang, no, kung sa kamera, no. Pero kung itatuwid ko yung kamera, ganito po yan yung level ko. Yan. Dito matarik. Napakataas na matarik na mahaba. Yung bigat mo, yung gravity, yan yung kalaban mo eh. Pababa man o paakyat. Pero ako, itutuloy-tuloy ko po ito. Hindi man sa araw-araw, pero tuwing may gasolina ako, maaga pa ako pupunta dito at magpapapawis. Tapos uwi. 4:30 ako alis doon, mga 5 andito na ako. Tama-tama yan, mga 6:30 uwi na. Napapawis na. Pero si Missy hindi na yan makasama. Tamad yan mag-angkas sa motor eh. Andoon na siya, paakyat na sa kabila. Ah. <coughs> Ah. Tutoy! <laughs> Ang dami ng motor. Oh. <laughs> Nag-slide di pa panaog, no? <laughs> Yeah. Kapoy ah. Yeah. Tutoy! <laughs> Ha, kapoy. <laughs> Yan. Painit muna tayo dito. Akyat, akyat, lakad-lakad dito. Magpapainit. <laughs> Ayan o, yung kuweba na pinuntahan namin ni Lemuel, andyan po yan o. Ah. Grabe yung ano, may reflect. <laughs> Dito pa kasi yung init eh, kaya't yung kuwan niya, reflect niya. Pero kung dito ka, okay. Yan.
Diyan yung kuweba sa may mga kahoy na yan, oh. Yan. Ah, ang ganda ng init ah. <laughs> Sira ulo. <laughs> Ah, pagod ah. Whew. Ito kawayan na maliliit. Sakit yung kuan ko ah, paa ko. Sa likod naman ng tuhod ko yung masakit. <laughs> Yan, tuloy-tuloy no. Yan. Ito sa video akala mo hindi mataas, hindi maakiyatin, pero grabe. Yung tarik niya, tapos mataas talaga eh. <laughs> Kaya hingalin ka talaga eh. <laughs> Yan oh, may mga kalabaw no. Oh. Grabe ah. Ginaganito ko para hindi masyadong mabigat. Yan, tekis-ikis ako. Ha, pero pagod pa rin eh. Yan. Ikis-ikis yung kwan ko. <laughs> Ilak na ko no. Ilak. Ilak. Oh. Eh, nalak doon. Okay doon. Oh. Putik. Diyan lang talaga yung grabe oh. Mula dyan oh. Mula dyan oh. Yan, dyan, mula dyan. Hanggang pababa, dyan yung pinakamatarik. Tapos dito, matarik din pero hindi masyado. <laughs> Oh. <coughs> Oh. Doon lang talaga pinakatarik eh. Pero papagurin ka din. Dito banda, papagurin ka din. Kahit na hindi masyadong matarik eh, pagod ka na doon sa matarik. <laughs> Mapapagod ka pa rin.
Huh. Lalo pa masakit na yung mga luko-lukuan. <laughs> Tuhod at luko-lukuan. Ito yung alumpira, no, na kinuha natin, no, nung nakaraan. Yan. Yung mga balago na yan, no, alumpiran yan. Missy! Eh. <laughs> Ni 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 ni. Balik naman to dia. Saka daog, saka naog. Pabalas. Good morning. Ay, pagod ah. Si Missy yung aso na yun. Kapangalan ng anak ko. <laughs> Si Missy. Sabi. Pagod. <coughs> Kalain mo, doon pas kabila galing, diretso tayo dito. Nag-stretch lang kunti dos kalsada. Subukan natin mamaya mag-motovlog ng 2.7K 30 FPS. Yan na. Dito tayo sa taas, nakaharap na tayo sa araw. Ayan o. Yan. Masih turog ka dumayan? Putik.
Sa naway pa.
Oh, pasaka di. Putik. Yan, naro. Si Tabatsuy. Pagod. So pababa na tayo mga busing, no? <clears throat> Hanggang sa baba na lang. <laughs> Yan, ready na po. Doon na lahat. Ito yaron. <clears throat> Tutoy! Bye-bye. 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 Ta. Muli kami. Bye-bye. Muna kami panaog. Ayan, Kenday Joy. Dalhin niya ito mamaya pababa. <clears throat> Hanggang doon na lang sa baba mga busing para makamotovlog tayo. Pauwi. Nonoy naro ando na, nauna na. <laughs> Uy, why doon na? Ato doon na. <laughs> Meron na una-una kala nimo. <laughs>
Lugar tahon lang ka na ako pinakareo.
Diyan karos dologon may nahinay doran.
Amat-amat doon.
Diyan doy dologon nga kan mo.
Amat-amat doon. Guro doon nakauna ko na oh. Overtake.
Bukas pa na dya. Kaya kung pa na ka, mabuol mo lagi tidak ko pilas.
Maligid ka lagid nimo.
Pilas lang ka na mo.
Ay, maplastar ko ano ito sa dalom.
Siyempre.
Rimanda din, dahil ito. Yan. Ano? Ano ran?
Tatay mo.
Ano tong kanoy? <laughs> Kung ko kay ina kay naro tabla dya kay Limel batunon na dya mo. <laughs> Nah, pugig. Lumalabas yung mga plima ko eh. Yan. Lapit na tayo sa baba mga busing. Hanggang doon na lang ah. Tapos eh, hanggang na tayo para maiksi lang yung second vlog natin. Sa motovlog naman ulit. Subukan natin yung 2.7K resolution sa pagmumotovlog. Kung ano ang labas. Huh. Huh. Yan. Oh, di ba? Dito na. Yan, hanggang dito na lang po mga busing. Maraming salamat. At uwi na kami. Love you all. Bye. Yeah. Yeah.